Para sa mga beginners, no, ang mabibigay ko lang talagang tips o payo sa inyo, kung gusto nyong pasukin itong pagbi-breed o pagmamanok, una, iset nyo lang. Mag-set lang talaga kayo ng budget. No, syempre, yung hindi makaka perwisyo sa pamilya natin, no? Syempre, yun ang unang-una, pamilya eh. Kasi kung hindi ka susuportahan ng asawa mo, nag-aaway na kayo <laughs> dahil lahat ng kinikita mo, dinadala mo doon, sigurado hindi ka magsasucceed. Iba yung suporta ng pamilya sa ginagawa. So, pag nakapag-set ka na ng budget, kwentahin mo lang kung ilan lang ang maaalagaan mo dun sa budget na sinet mo. For example, ang budget mo lang is good for 50 na corded stags. Pagkatapos, nag-alaga ka ng 100. So, ibig sabihin, yung ipapakain mo o gagastusin mo doon sa budget mo, mahahati na yun. Hindi mo na siya maibibigay doon sa pinaglaanan mo yun na 50 lang. So, imbis na meron kang 50 alagang-alaga, lahat nabibigay mo ang kailangan nilang pagkain, nabibigay mo ang kailangan nilang medisina, supplements, para maging maganda ang kanilang development, eh hahatiin mo ngayon. Magkakaroon ka nga ng 100. Pero yung 100 mo naman, kalahati na lang ang, kumbaga, ang potential nun dahil hindi mo naman naibigay lahat. So, yun ang unang-unang mai-advise ko. Mag-set kayo ng target lang. Tapos doon lang, wag nyo na munang paramihin. Eventually, pagkakaya nyo ng dagdagan yung budget, kaya na, nakabenta na tayo, kaya na natin, doon lang tayo magdagdag. Pangalawa, kung kukuha tayo ng breeders, ang maipapayo ko talaga, pumunta tayo sa farm nung pagkukunan natin. Huwag po tayong mag-o-order lang through phone, through text, kasi iba po talaga yung pinuntahan nyo, nakita nyo talaga yung farm nila, nakausap nyo sila, naipaliwanag nila sa inyo yung manok nila, ano ba fighting style ng manok nila. At the same time, napili nyo yung gusto nyo. Ito, isasuggest ko po talaga sa inyo to. Huwag po tayong mahihiya na kausapin yung breeder. Kasi minsan, ang tendency na starstruck tayo. Aba, si idol ko, kaharap ko na ngayon. Mahihiya kayo sa kanya. Kung ano na lang yung iaabot niya sa inyo. Eh, ito, parang meron pa kayong kasamang gratitude. Ito, binigay nung idol ko, gagamitin ko na agad to. Hindi po ganon. Kung ano po yung gusto nyo, yun po ang kunin nyong manok. Like for example, ang sasuggest ko po talaga, i-spar nyo. No? Kailangan alam nyo yung gusto nyong manok. Pag ayaw pong magpa-spar nung bibilhan nyo, wag nyo na pong kunan.
Kasi baka may itinatago na po yun. Ispar nyo po yung manok at pag hindi nyo nagustuhan, huwag nyo pong kukunin. Hindi ho ibig sabihin na pinuntahan nyo sila at inispar nyo yung manok nila, eh kailangan nyo na hong bilhin yon. Eh paano po kung hindi nyo nakursunadahan ng palo? Mahihiya kayo, kukunin nyo yung manok, babayaran nyo. Eh yung pinambayad nyo po doon, hindi nyo naman po hiningi yon. Eh pinagtrabahuhan nyo po yun ng napakahirap para ipunin lang. So, ang mangyayari, iuwi nyo yung manok. Nasa bahay nyo na, i-breed ko ba o hindi? Dahil nag-aalangan kayo, hindi nyo gusto yung palo. Nahihinaan ko, o kaya for whatever reasons, mababa, paling, pangit ang tayo, pero dahil nahiya kayo, kinuha nyo. So, i-breed nyo, lalabas yung mga anak. Eh, hindi naman madalas, oh, pero malaki ang porsyento na kung ano yung <laughs> ayaw nyo doon sa binili nyo, eh yun rin ang ipuproduce niya. Dahil alam nyo na po, namamana naman po ang karakteristik ng magulang na ipapasa sa anak. Hindi po naman mag-aanak ng 5-footer yung 6'5" na magulang. At hindi po mag-aanak ng 6'5" yung 5-footer na magulang. So, mapaparami nyo yon. Pag pinarami nyo yung hindi nyo gusto, dati isa lang ho ang hindi nyo kursunadang manok. Ngayon, meron na kayong 50 hindi nyo kursunada ang manok. Ngayon, ilalaban nyo po yung hindi nyo kursunadang manok. Eh malamang sa malamang, dahil hindi nyo siya kursunada, lalamang po ang talo. Baka sa huli ho, ititigil nyo na po ang pagmamanok nyo. Diretsuhin nyo po sila. Ito lang po talaga ang pera ko. Pinaghirapan ko po to. Kaya yung gusto ko pong makuha, eh yung talaga pong maliligayahan ako. Kung pagbibigyan kayo, kumuha kayo. Kung hindi naman kayo pagbibigyan, lumipat na lang po kayo ng pagkukuhaan. At dahil marami naman pong maginoong magmamanok dyan, napakabait nila. At pagbibigyan kayo sa gusto nyo. Yun lang po talaga ang pinaka-importante sa lahat na mabibigay kong payo sa inyo. Pasyalan nyo sila, tapatin nyo sila, wag ho rin kayong tatawad. Isa pa po to, wag po kayong tatawad doon sa pagkukunan nyo. Kasi ako, nagbebenta rin po ako ng manok, no? Pinaghirapan rin po namin yung produce namin. Sa rami ho ng mapapalabas namin, hindi naman po 100% yan maibebenta namin as breeder. Meron lang selected few na talagang kakaiba ang katangian na papasa rin sa inyo. Kung kami, ginastusan namin at yung iba hindi naman namin maibebenta ng maganda, eh napakahalaga rin ho na sa amin nung mga mapipili namin. Ibigay nyo po yung nararapat sa breeder at kinakailangan rin pong ibigay nila sa inyo yung nararapat na para sa inyo.